Lisensya. Kaya ikaw may mga lugar. Tanawan ng sitwasyon. Kani mo right to passage kay iya man ning alagian. Siya mangagaw ba man og linya diri. Dali man bak ikaw kasi kay blakan ka. Di ba akingan ka di ba? Ano may tabo nimo? Di mo na lisensya.
Nya kani pananglit, sir, ang driver no driving license and kuan.
Yan, yan ang Lami kay nang pangutana ha.
No helmet, no safety, ga short, ga sinilas.
No helmet, lami kay nang pangutana ha. Lami kay nang pangutana, wearing slipper kana.
Ah.
Siya sa Republic Act RA 436, ang sala niya only driving with a license, without wearing slipper o without helmet. Mura na yung violation, pero sa tracing sa in time sa accident, wala siya sala.
Kay kani multicab, sir. Ah, six person ang nakasakay di sa likod niya.
Ay, dili.
Angaton siya.
Dili, dili.
Na-action siya impact ba? To ni hunat siya.
Dili, dili na siya rason.
Oh, then kuan.
Dili siya ron. Kami sa amo part, ang sala na ana, pero kami may pa justify yung asa ang at fault. Pero ang judge ana, mura siya po nang iyang desisyon. Kay no na ang right to passage. Right to passage. Iya man ning dalan niya, nangagaw ra man siya. Kinahanglan i-clear yun nimo nang left and right. Ano gasto o kaway bay kusog imo ba nang i-libre ba nimo? Ang iyang violation sa RA 436, driving with license, if ever nga wala ni papeles, dito ra siya ikon, kita siya.
Okay. Dito ra siya. Ah.
Pero kung sa tracing, sa among part, mo decide may kinsa at fault. Pero ang kung makasinabot, ang judge na yung desisyon. Kami, ikaw ra may mo testify. Base sa iyang picture.
Sige, sir.
Nakita mo nakita ani kon.
Asa ni siya nga area?
Kita mo nakita ani.
Kani ang dalana?
Ikaw nakita ka ni. Ha?
Nagsunod rami, sir. Nagsunod rami ani.
Sunod mo.
Ani ani. Kami ra man kuyoga. Ah. Pero iyang kauban, sir, nakalahos na siya. Siya may nilahos.
Niatras ana mo guna sa diri na siya. Bagay sa magulang, bagay niya ba? Dali dali kusog pa kusog tayo.
Diri man ko nang ni diri na siya, sir. Ni umbaw na iyang ulo na gatugbong. Atras sa dari. Paglabay atong gatugbong ni unat na siya ana. Nya kay gilanat man tong duha ka buok katong gapulag sa ninaw kaning driver ani. Nilabay tong gaana ni ana na siya dito kay ni umbaw naman ni samot.
Kusog kay siya tong gapula.
Kusog kusog kay tong gapula. Sunod be, gasunod ni.
Kay sila may right to passage sa ano, pasensya na nato driver ani MULTICAB.
Gi ni palabay na kay ni balik na gani siya.
Sige na.
Oh,
Asa ning lugar ha do? Barangay?
District District 2 o District 1.
District 3.
Mo ni boundary.
District 2 o District 1. Dauin.
Tulo ko siya kay kusog kay iyang wa. Dire nagugo ni gaana og kung.
Dili mo siya ka ingon nga makarelax sa padagan ari kay medyo angaton siya puting gravel. Kinahanglan jud siya mo force og pagawas. Na timingan man nga mas kusog ni silang gapaingon, naabtan jud.
Labay tong duha.